Umalis yung isang maganda ah. Yung bago. Sana kaya yun? Hindi na bumalik. Mas madami ngayon, oh. Merong isa na may puti sa ulo. Hindi na pumunta dito. Ayun na, oh. Ang dami nila ngayon. Padami na naman ang padami ang aking mga alaga. Yun nga lang, hindi nadadagdagan ng ibang kulay. Ayaw bumaba kanina eh. May puti sa ulo tsaka sa gilid ng backpack. Bago na naman sana yun. Ayaw bumaba nung isa na yun, oh. Ayaw kumain, makisali dito. Oh. Nakakatuwa panoorin paglalabas na ako, pupunta na ako dito, nakahilera na sila dyan. O kaya minsan dito sa may ibabaw ng mga exhaust fan. Ayun si Balbon, no? Nakalimutan ko na naman lagyan yung inuman nila ng tubig, oh. Bakit kaya ayaw niyang bumaba, oh? Busog siguro siya. Ayaw kumain, eh. Sila lang ang kumakain. Ayan na, bababa na ako at ako'y magtatrabaho na naman uli. Bye-bye mga kalapatid. Ayun.